Kailangan ang sweet, pag hawakan mo Tatay Freddie. Hindi sa kaliwa. Yan. Dapat, inumin mo gano'n.
Yan. Mm.
Yeah! Sarap!
Siya na siya.
Yummy! Isa pa Tatay Freddie. Once more.
At yanin na. Mm.
Mmm.
Siya na na.
Mushy.
Siya na siya.
Very delicious. Eh? Napakalamig po sa Japan.
<laughs> Eh kasi, ano, kaya at sabi ko, siya na siya, siya na na.
Oh, Tatay Freddie. Oh. Oh.
Eh, ikaw naman, very, uh, yes, ikaw, eh, yeah.
Chana. Chana na. Chana ni. Okay, yeah. Okay.
Pero ang totoo, tatay, ano, mapapansin ko dito, ano, medyo, ayan, katulad nung nakako na, parang sinaunang ang, mm, ah, parang itong mga suot natin na to, ano.
Ano yung Tatay Freddie? Hmm. Ay, mga unang panahon. Mga Kastila, Tatay Freddie. Oh. Kaya nga, bagay tayo. Bagay, bagay Tatay Freddie, yung suot natin sombrero, noong unang panahon, ganito mga suot nila.
Hmm.
Oh.
Totoo, tatay. Pero siguro, sa susunod, ah, wag naman ganito, yung medyo may kulay-kulay naman, ano.
Hmm. Ayo. Gusto mo ito?
Hindi, okay lang tatay naman to, ano.
Sino kaya yung mga panahon na, anong sikat na restaurant kaya nung panahon na Tatay Freddie? May naalala ka ba?
Eh, tatay, yung panahon na yon, eh, hindi ko na kasi masyadong nakuha yun, ano. Eh, kasi talagang, eh, bihira pa naman talaga yun, yan, eh, no?
Oo.
Eh, ang uso lang naman kasi noon, sini-sini lang nung ano.
Ah, ang tawag din ni Tatay Freddie, Coffee Project.
Ah, ibig sabihin, uh, Coffee Project, ah, tayong lahat sana'y magkapiling.
Uh, mm.
Ano, Coffee Project.
Mm. Amazing, Tatay Freddie. Ganun ba yun?
Yes, amazing tatay.
Ganun pala yun?
Mm.
Mm. Tatay Freddie. Ay!
Your order, sir.
Thank you. Thank you po, sir. Ang mga, ang pogi ni sir.
Ah, thank you, sir.
Ah, may asawa na ho kayo, sir.
Ay, meron na, sir eh. Sorry po.
Ah, mas maganda siguro, ibalot na lang ito sa akin, ano?
Hindi, Tatay Freddie. Kainin natin yan, Tatay Freddie.
Tay, date niyo yan ngayon.
Gusto mo, Tatay Freddie, subukan pa kita. Wag hindi mo.
Ay, hindi na tatay, ano.
O, ikaw kumain ka.
Kaya, sa mga kaTechRam po natin,
Ayan. Ayan. Ah, salamat po. Ayan, mga kaTechRam.
ah, ako sa'yo palagi, never wonder.
Ayan. Ayan. Yan, salamat po ah, sa mga kaTechRam. Ayan. Sa mga Nagtitiwala po kay Tatay Freddie na ano, ito po ay umpisa po na ng pagbabago namin. At kasama ninyo likod na si Teklito. Tatay Freddie, di ba?
Yes, tatay.
Oo. Kailangan laban lang ang buhay, di ba?
Laban, laban, tatay.
O sige.
Saka,
O sige. O kumain na muna tayo, Tatay Freddie. Mamaya na yung talking.
kinakailangan nuclear I do, mga kaTechRam, ano?
Okay. Oo.
As secularized.
Ay, Tatay Freddie, alisin muna natin yung ano natin. Bilang respeto sa pagkain.
Yes, tatay.
<clears throat> Sir,
Yes, sir. Water, sir.
nahirapan po kami eh.
Eh, bakit po, sir?
Pwede ho ba magkamay?
Ah, sige, sir. Okay lang po.
Hindi baka
Hmm.
kakamay tayo?
Ah, sige, tatay.
Ikaw?
Hindi, oo, sige.
Hindi, nahirapan nga. Hindi, kamay mo na yung, yung ano, yung manok.
Hindi, tatay, ito, oh.
Ah, hindi mo na, yan. Sige, kamay mo na tayo, pero nagpaalam naman na ako.
Ah, ganun ba?
Oo.
Eh, talagang nagpaalam tayo, ano?
Ah.
Ah, kaya mga kaTechRam, eh, para po sa atin lahat, ano?
Kain po pala mga kaTechRam. Sorry.
Maganda siguro, tatay, may...
Tatay Freddie, kain mo. Iyayain mo mga kaTechRam natin kumain.
Uh, kain po, mga kaTechRam. Pero maganda siguro,
Ano yung Tatay Freddie?
may pabalot na lang to.
Hmm.
Busog pa ako. Eh. May, may, may kwan, tatay.
Oo, ewan ko ba? Oo, Tatay Freddie.
Oo.
Ito masarap to, Tatay Freddie.
Hmm?
Medyo may ano to eh. So, tapos,
Hindi, tatay, ayaw ko na.
hindi, uh, kukuha ko dito. Kainin mo yung Tatay Freddie. Dito sa may buhay mo yan, malambot siya. Malambot na naman niya. Mm. Mm. Diba?
Masarap, tatay.
Mm.
I we can say this. Can I say again?
Ay, marami pong salamat mga kaTechRam sa amin pong bahay na kinainan ngayon.
Ay.
Tatay Freddie.
Ay. Maraming maraming salamat po.
Ayan. Salamat din po sa, ayan, mga Nagmamahal po kay Tatay Freddie. No, Tatay Freddie. Hmm. Salamat ka mo, Tatay Freddie, sa mga nagmamahal sa'yo.
Ay, marami pong salamat sa mga nagmamahal po sa amin.
Hmm.
Lalong-lalo na po ito, pinagkaloob niyong pagkain. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Nasa kasi si Nanay Takumi din eh, no? Tatay Freddie. Hanapin natin kaya saan siya nandidin eh.
Hmm.
Ang alam ko nasa Tokyo City siya. Tamang-tama yung sinabi ni ano, yung nagbigay ng pagkain sa atin.
Nasa, to nasa Tokyo?
Nasa Tokyo siya. Tatay Freddy. Oo, oh, Tatay Freddie. Kaya yan.
Ay, mga tiga Tokyo, sa Nasay.
Kaya yan mga ano. Sarasay. Sarasay. Uh,
Sa Nasay Sikwa.
Sarasay. Sana araw-araw, Tatay Freddie, ganito na. Laging busog na. Tapos eh, napaka sarap ng kape.
Eh, oh, tatay, ito.
Isipin mo, kailan ka, kailan na uli akong pumasok ng ganitong Starbucks.
Halos sab eh, halos sabay lang tayo, tatay.
Star, Starbucks. Ano to?
Ngayon lang din.
Ano bang, ano ba ibig sabihin ng Starbucks? Ano ba?
Eh, sta
Star na kahon? Hugis na kahon, gano'n?
eh, hindi, tatay, ang Starbucks ah.
Ano, ano, Tatay? Alam ko, alam ko kasi Tatay Freddie, ikaw, may hinasyon ka. Ano bang ibig sabihin ng Starbucks?
Ah, Starbucks, tatay. Aba, ay Starbucks.
Hindi, Starbucks. Hmm.
Ibig sabihin ng Starbucks, tatay, kaya kitang bilhin. Starbucks.
Mm. Ah, you are amazing, Tatay Freddie.
Ay, yes, amazing.
Kaya, kaya ano eh, may hinasyon.
Mm.
Napaka sobrang talentado mo, Tatay Freddie.
Eh kasi tatay, ano, sasabihin ko, ano, kung uh, itatanong lang uh, lahat, ano, eh sasabihin, iba lang iisipin, iisipin sa akin.
Ah.
Pero totoo, tatay, ang Starbucks at ano, sa, sa Tagalog, kaya kitang bilhin.
Ay, Tatay Freddie! Hindi pala to Starbucks. Baka magalit sa atin. Sa Coffee Project pala.
Yes, tatay.
Uh, Coffee Project pala. Shout out. Sorry po sa Coffee Project. Ayan.
Yung lakad natin.
Ay, ayun, uh, Tatay Freddie, sabihin niyo po na kung saan pong banda o area, diretso pa tayo. Kayo na ang bahala, Tatay Freddie.
Sabi, ta eh, di, pupunta pa ba tayo? Uwi na tayo?
O, siyempre, siyempre naman, Tatay Freddie, yung asadya natin din eh, yung pupuntahan mo.
Yung sa bigas.
Oo, yung sa bigas, Tatay Freddy.
Ah, sige, dyan sa may kanto ng, ay, pa, paano naman, pagka nakipag-usap tayo, paano i-deliver natin?
Mm. Oo. Oo, kausapin natin, Tatay Freddie, ng, ng face to face.
Hmm. Sige.
Yung hindi nakamas.
Eh, ikaw na makipag-usap, tatay. Kasi talaga usapan namin, eh, yung one two fifty o one three, sagad na, wala na silang tubo.
Diretso pa Tatay Freddie.
Eh, dito sa kanto na yan, tatay.
Ops, saan ito daw? Kaliwa?
Ah, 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 dyan, dyan.
Ayan, kakaliwa tayo. Yan yung binibigay niyong bigas.
Ah, dyan, dyan.
Oh, sige. Diyan, yung dire-diretso na to, nandito sila.
Ah, alam ni Kuya Agus yun.
<clears throat> Oh, sige.
Ala na nga bigas dyan eh. Dati meron, ngayon ala na. Eh, dadala, nung dumaan ako dyan, dadalawa na lang yata eh. Ewan ko kung saan sila kumukuha. Eh, kayo na rin ang magsabi. Pero naging usapan namin dyan talaga, one, two. Eh, kasi pagka tinaas pa yun, wala na silang tubo. Hello, nanay!
Ayan, dito po tayo mga kaTechRam.
Ito, ito, ito yung uh, kausap ko, si nanay, ano?
Kung saan po nagbababa ng bigas si Tatay Freddie. Kausapin po natin yung may-ari.
twenty sako, nanay, ano?
Okay.
Ito, eh, ito po, ito, ito po yung, uh, ayan.
Ayan. Ayan. Maganda pong umaga po, uh, ma'am. Ayan, kasama po namin si Tatay Freddie. Sinama po ako ni Tatay Freddie, ma'am. Kayo po ba yung uh, binibigyan niya po pala ng bigas?
Inaalok ko ng bigas, tatay.
Ay, naalok. Eh, nasan yun ang mga nabigyan mo, Tatay Freddie?
Wala dito, dito wala pa. Usapan nga namin ni nanay, ganon, twenty, twenty ang uh, usapan namin eh.
Um,
Nag-aalok nga ho siya.
Eh sa kanila po yun, ako lang nag-aalok, nanay. Ano, ayan, sinama ko na para sigurado, nanay,
Eh, siyempre, minsan,
opo.
ano. Eh,
eh, sabi nga niya, meron daw mura lang. Siyempre, paano ko na mura lang.
Mm.
eh sabi ko,
Mm.
Pero tanong ko, maganda ba?
nanay, nanay, ang usapan namin kako ni nanay, one, two, eh talagang sagad na sagad na yon, ano. Eh, pero ikaw makipag-usap, tatay. Ikaw na. Eh kasi yung kwan talaga, ala na silang kukuan eh. Ala na silang tubo.
Mm.
Pero yan ang kausap ko, matagal na ako hinihintay niya.
Ayan.
Maganda naman, ano, maganda yung pwesto, ano.
Dapat, may sample pala tayo kung magkano nila makukuha.
Hindi, ganyan lang din, ganyan lang din, ano.
Dito tayo sa loob, Tatay Freddie. Yung binibigyan mo mga bigas, Tatay Freddie, ganun rin ba?
Eh, hindi naman nagkakahuli dyan, tatay, ganyan, halos ganyan din. Ito, ganito kasi, alam ko sa abroad nang gagaling ito, eh.
Mm.
Eh, nag-aalok nga siya.
Opo.
O, eh, eh, yun nga. Siyempre, hindi naman natin nakikita yung inaalok niya.
Mm.
O, sa, kaya sabihin na natin na sinasabi niya, one, two. Kung darating naman dito, eh, hindi naman karapat-dapat na bilhin.
<clears throat> Ah, ah, mas maganda po.
Eh, hindi rin tayo, hindi rin tayo, oh, magkakabilihan.
Hindi rin magkakabilian.
Gano'n naman.
Kaya, ano, sinamahan ko rin si Tatay Freddie. Ito po yung, ano, gusto niya rin po ng, parang puma-, pumatag yung loob niya na kita ko rin.
Oo, kasi nanay, ganito, ano.
Eh, pinadaan siya sa akin, eh, sinasabi niya sa akin eh.
Mm.
Survey, ano, sila, kaho, sila kasi nanay ang may-ari ng bigas, eh. Kaya isinasama ko na tinuturo ko yan ang kausap ko.
Mm.
Kaya bahala na kayo mag-usap, ano.
Oo. O, sige, Tatay Freddie.
Kasi usapan namin talaga ni nanay, ganon, ano.
Oo. Okay. Mm.
Kasi kung nagkausap kami, ano, kaya ligalig siya.
Um, pero okay naman po kausap si Tatay Freddie.
Eh, paano okay?
Okay naman po.
Okay naman siya, ganyan naman siya.
Ah, pa ngayon po, ngayon kita ko naman po yung bigas na klase.
Ngayon,
Kami na mag-usap ni Tatay Freddie kung paano po, ano.
sabi niya kasi sa akin, kung meron kayong nadadalan,
Hindi, ang sabi niyo nanay kasi, nanay, ano ang proseso niyo sa bigas, ano? Ang sagot niyo sa akin, babayaran ko, o di kaya, kada, kada deliver, kalahati, babay-, babayaran ko sa'yo, ganon.
ah, uh, yun. Totoo yun, totoo. Totoo yun.
Ganon ang sabi ni nanay sa akin noon. Ibig sabihin, kung dideliveran tayo, siyempre, tinitinda lang din niya. Kung dideliver ng twenty, yung kalahati, babayaran nanay, ganon.
Ah, uh, pwede ba yan? Alam mo, dalawang po, dinala niyo ako, nagkasundo tayo. Kasi yung dating niya, hindi naman ko naman alam kung kailan, saka hindi ako nakaready sa pagbayad.
Mm.
Pero kung naman, may, may dumating na gusto ko, dalawang po, sige, kukuha ko.
Ay, basta bahala na kayo, tatay, kasi ganon ang naging usapan namin.
Kung sinasabi naman niya, sige, babayaran ko kalahati, pagbalik niyo yung kalahati ulit, yung deliver ulit kayo sa akin.
<clears throat> Mm.
Ayun. Yeah, okay. Ganun na ba talaga?
Mm, oo, sige.
Umano rin na ba kayo ng ganun?
Eh, eh, ke- ngayon lang ako naka, ano, ganon.
Nanay, sila na ang kausap nyo, nanay, dyan. Ako, tigapaghanap lang ng
Oo.
Ay, nya, inya, inya ko na sa akin natin.
huhulugan. Ano, ano, ayan, hinarap ko na sa inyo, ano.
Kasi bilang po kasi dati ako mag, ma, oo.
Ah. Kung mababago man yung naging usapan, nanay, ay kayo na bahalang mag-usap, ano.
Ayun, oo.
Kung uutusan nila ako maningil, maniningil ako, ano. Ganun lang.
Ah.
Oo, ganun din naman. Kung sakali, ma nabigyan niyo ako, maninig, maniningil siya.
Ah. Ah.
Mm.
Okay lang din naman bayad sa kanya.
Aba.
Oh, sige, mag-anuan.
Kasi personal tayo nag-uusap eh.
Oo.
Eh, ayan, hinarap ko na, nanay, ano.
Pwede naman.
Pwede rin ako. Kasi kung mama, mamaya nagbayad ako sa kanya, tapos hindi pala okay, o eh, tayong dalawa nagkaanuhan.
Oo.
Kaya tama rin naman nabanggit niya.
Mm.
Hindi, kung sakasakali lang nanay na madaan ako, ano, eh, kung bahala sila, kayo, hinarap ko na sila sa inyo, ano.
Okay. Oo. Sige. Ayan, pero may malinaw na. Ayan, para kung ano, alam, ah, alam ko na kung sino yung gustong bigyan ni Tatay Freddie.
Eh, ako, nanay, naghahanap lang ng mabibigyan ng ma-deliver, ano.
Ah, sige.
Kaya hindi naman po pala, ano, para hindi na po matagal ang pagiging abala po namin, ah, ate, may ginagawa rin po kayo na iba, yan. Kayo po iiwanan na namin at salamat na lang po sa, sa ano, istorbo.
Oo.
Ah,
Basta yan, nanay, yung lapit ko sa inyo, ayan, sila may-ari nun, eh, labas na ako ron, ano.
oh, sige. Kaya Tatay Freddie, ah, nagkausap na kami ni Nanay, okay na, ano.
Ah, sige, okay, okay, tatay, ano.
Sige po, salamat po ha.
Uh, kung sakali, uh, ay kung sakali, uh, ano, kailan?
Arigato po, thank you po. Oh. Ay, eh, titingin, ano pa lang ho yan. Doon sa kapatid ko po kasi yung may bigas po doon.
Kasi siyempre, uh, siyempre gusto ko rin kasi naka-ready ako. Usapan natin na mamaya, gusto ko yung bigas.
Hindi,
Eh, hindi, pupo.
Dalawang po. Kailangan meron ng kalahati pambayad.
May titingnan naman, titing, ah, lalakad ako na, pupunta muna kami ni Tatay Freddie rin eh, kung okay
mas maganda na.
Ah, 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 sige.
naman na magdala. Kung hindi, standby muna. O, ganun na, Tatay Freddie.
Hindi, maganda, isarado nyo yung usapan kung magkano.
<clears throat> Oo, Tatay Freddie.
Kasi usapan namin namin, nanay, one, two eh.
Hindi. Dapat nakikita yung bigas, Tatay Freddie.
Kailangan eh.
Ah, sige.
Pagka maganda, Tatay Freddie, maging one three, pwedeng one two
Oo.
Ay, ibig
fifty.
Pwede
sabihin, mag, magdadala
Sa
bumaba sa ako.
tayo ng sample.
bigas, oo, Tatay Freddie.
Ah, sige.
Baka mamaya makuha niyo eh.
Ah.
Pangit. Di ba mababa presyo?
Conforme ko kasi doon sa sa Buk, sa Bocaue, kung maganda tsaka Pangit. Kung at saka ano po yung variety. Kaya okay na po mga TechRam. Salamat po, Nay. Arigato po. Thank you. Arigato po.
Next destination, sir? Doon sa isa?
Ah, oh. Diretso lang po, sir. <clears throat> Magkano naman ba binigay mo cash dyan, Tatay Freddie?
five thousand.
Ah, uh, di ngayon, kausapin natin Tatay Freddie kung kailan ang bigas na pwedeng dalan siya.
Hindi kasi ang uso.
Baka may bigas pa siya.
Oo, doon sa pera ibinigay ko tatay, talagang pinarotation ko na yun.
Oo.
Ibig sabihin, eh, pinarotation ko na yun. Sabi ko, matatagalan bago kukunin. Ganun lang.
Mm.
Eh, ako nga ang hinihintay doon. Pero bigay ko din doon, one, two. Eh.
Hmm.
Kaya, yun.
Nakakuha nga ako ng five hundred doon.
Ah, yan mga TechRam. Nasamahan po natin si Tatay Freddie. Kaya yung suporta po natin kay Tatay Freddie, yan. At sa mga suporta nyo, thank you, thank you po, ah, mga kaTechRam. Ah, walang sawa po nagmamahal kay Tatay Freddie. Ayan. Pasalamat ka, Tatay Freddie, yung mga, yung, yung mga, ayan, yung mga hindi nagsasawang magmahal sa'yo.
Eh, salamat. Eh, salamat naman po, ano. Eh, marami po salamat.
Mm.
Diba, bossing?
Dito pala ta.
Eh, eto, eh, mga bossing na nga itong sinasama ko, eh. Eh, sabi ko, nung punta ko rito, wala nang bigas, ano.
Ayan. Ah.
Eh, nga, bilang pagpapatunay, heto, ano, yung kakong five thousand, eh, pinarotation ko nung wala akong dinalang bigas.
Nagbayad. Nagbayad na ho kasi ikaw.
Ah, kinu hiniram ko yung five hundred, ano.
Eh, sinuli sa...
Mm.
Eh, linggo bukas, bossing.
Mm.
Eh, talagang wala nang bigas nung kwan.
Oo.
Oo.
Nagbayad na ho kasi ako, tapos ngayon pina-order niya ako.
Hmm.
Ngayon, nung ano, bumalik, at ano raw, sinuli ngayon yung pera kasi ano, ah, ala raw siyang bigas pa.
Mm.
Pag nagkaroon na lang eka ako ng bigas, at saka ako na lang eka, tsaka ko na lang eka uli kukunin yung bayad.
Ah, eh, cash po binig, binigay dahil ala pong ano.
Oo, halimbawa, eh, yung, siyempre, apat yun eh.
Oo, binayaran.
Mm.
Medyo binalik ko rin yung pera na pinagbilan ng bigas para may rotation, ano.
Sinuli niya sa akin nung,
Eh, hindi ko ginagastos para may rotation. Ngayon, nung pagbalik ko nung kwan, wala akong pabasahin na ubos, kumuha ko ng five hundred.
Mm.
Ayan, oh, di ala ng bigas, ano.
Okay.
Yung, ano,
Ay, gaano po ba ang bigas niyo pong ano, ino-orderan po kay Tatay Freddie?
hindi, one two nga usap, ano, apat lang yung na-deliver ko dahil yung
Napapaubos niyo? Uh,
na ho kasi yung nadala niya sa akin ngayon nung ano, sino ba pwede kong kontakin para pag ani makapag ano ako?
kasing,
Eh si boss kasi.
mm, yung pong dala po ni Tatay Freddie na
wala na,
Hindi, okay lang, okay
bigas.
ubos na.
Ah, okay naman po yon.
lang din po yun. Kasi yung Meron ma- medyo mas mababa, may yung medyo mas mataas ng konti, yung gano'n para.
Ah, may mababa, may dalawang klase po, gano'n.
Oo, ganun po. Yung ano para mas ma mabili rin naman po kasi yung bigas dito kaya talaga yung oh, yung iba gusto medyo ma yung maganda talaga.
Mm. Oo, kasi, opo, kasi yung iba naghahanap po ng mura, yung may mapera naman gusto yung, opo, ma, kahit na walang ulam.
Kahit walang ulam.
Hindi, ang ganito na lang, ano.
Mm.
Pagka ang gusto, ang gusto kasi nila, yung pagka i-deliver, bayaran, ano.
Oo nga, ganun nga sabi ko nga sa'yo.
Ngayon, ang perang may pinarotation ko sa, yun na lang muna ibawat, eh, para ma-rotation, ano.
Oo nga, ganun nga, di ba sabi ko nga sa'yo, pagbayad kuha, pagka umorder ako, magbabayad ako, ganon.
Mm. Mm. Eh, pati yung, kwan, yung sa dishwashing, meron ka ba nabenta?
Oo, nakapagbenta naman ako.
Hindi, eh, i-rotation din, ano, i-rotation, ano.
Nakakapagbenta, nabi, nabibili naman yung aking ano, yung ano,
Mm.
Mm.
ala, naka isang box na ako nakikita ng order.
Mm.
Na, nabibili.
Dito pala kay nanay, meron din po pala si Tatay Freddie na na pinatinda na TechRam dishwashing liquid.
Oo.
Ito po, ang sabi po ni nanay, mabenta po ba?
Oo, ma- hindi, mabili naman, kaya ah, ma, maganda naman po yung ano niya.
Mm. Kasi po, ito po eh, ang TechRam dishwashing liquid, pag nasubukan nyo po to, mga
Kaya,
Pero i-diskarte nyo sa Elsa din, may asawa na siya, no?
kaTechRam, ah,
Marunong ako makisama, ano?
oh, pagka nasubukan, siguradong, ah, ayun, babalik.
bumabalik sila talaga.
O, tingnan nyo, siya po nagsabi, babalik.
Babalik. Oo. Bumabalik naman talaga yung mga bumibili sa akin.
Kaya, yan. Eh, ano pa? De, subukan nyo na.
Kaya,
Hindi, tatay, paano ang diskarte
Oh.
order talaga ako pagka ano na ano.
natin?
Mm.
Pagka ano, kukuha rin na, kukuha uli ako ng mga ganyan, dishwashing.
Mm, mm, mm. Kaya, napakagandang TechRam dishwashing liquid. Order na para masubukan nyo.
Kailan natin dadalhin yung bigas, tatay?
Mm. Mm.
Bukas?
Hindi.
O...
Tatay Freddie, tingnan natin kung si Kampo rin, kung ano na yung bigas niyo nando doon.
Hindi, kasi talagang wala nang bigas, matagal na.
Eh, ah, Nay, thank you po sa tiwala at saka at saka din po sa sa TechRam Liquid Dishwashing.
Yun doon, nakausap din namin. No?
Ah, kaya yan. Mga ilang kahon yung dadalhin po namin susunod na na iiwan po namin yung cellphone number para po kung ilang kahon po ang order nyo at saka po kung anong ilang bigas po, ano.
Dalawa po.
<coughs> Excuse me po.
Oh, tatay, ganito, ano?
Kaya, oh, Tatay Freddie, ah.
Kaya sinasama kita para nakikita mo kung ano yung ginagawa ko, saan ko dinadala.
Ah. Mm.
Yung pagbibila ng dishwashing, saka yung pinagbila ng bigas, pinarurotation ko muna, ano.
Mm. Oo nga. Okay, okay lang, Tatay Freddie. Oh.
Kasi, ang pagkamamayan,
Ah, maganda rin, Tatay. Ma, ano naman si ate, mabait. At saka sa itsura pa lang, napa, napagkakatiwalaan naman.
hindi, saka ako naman nakipag-usap eh, ano.
O, Tatay Freddie.
Eh kasi, ayoko ng pagtalikod ko, kami nag-uusap, ay, Meron nagpapakuha ng pera, wag. Wag ka magbibigay na hindi ako kaharap kung meron man, ano.
Oo, oo, sige. Oo.
Basta ha.
Mm.
Oo, tama yun. At ko naman nga kasi hindi sila kilala.
Kahit ano kasi, eh kasi natutulog ka, pinipin, ha?
Kaya talaga kailangan, kailangan talaga kaharap ka.
Ah.
Eh, hindi ko naman nga sila kilala.
Ah, eh kasi pa, natutulog ka, pumipindot ng cellphone, ano, eh alam mo na may motorista, ang bibilis, ano, basta pinindot ka, okay na sa'yo, aba, hindi ko alam, ano.
Ikaw ang kilala ko.
Eh, maganda, yung kaharap ako bago yung pera, ano.
Okay. Yeah.
Oo, sige, sige.
Hmm. Basta dadali namin, ano, tatay, dadali natin, ano.
Yes, ah. Oh, opo, ah, ah, Tatay, Tatay Freddie, yan.
Kasama ko si tatay dito, ano.
Thank you po, ma'am.
Ay, ibigay mo sa akin yung number para pag ano ko,
Ah, eh, rito po yung number.
Oo.
tatawag po ako.
Eh, pinatiti...
Ma'am, kami, kami po hindi na po magtatagal at para hindi po namin kayo mastorbo na masyado at may mga dami po palang bumibili.
Oh, kaya pinatitingnan ko para hindi na ma-delay, ano, pag tuloy-tuloy, ano, kaya pinatitingnan.
Siguro mga, siguro po mga, si, siguro po mga dishwashing po yung mga hanap nito, mga namumili na rin. Ah, kami po alis na, ma'am.
Ah, sige po.
Arigato po.
Sige, salamat po.
Salamat po. Thank you po.
Ah, basta magdadala ako, kasama ko siya, ano.
Ah, sige.
Ah. Ayun, tatay, alam na ni Tatay Lito, ano, yung konting pera, ano, pina, pinarotation nga talaga, ano.
Ayan, ayan. <clears throat> Ayan, ayan. Sige, thank you, thank you.
Nalaman ni Tatay Lito, pati yung pinagbila ng konting dishwashing.
Ayun. Oh, Tatay Freddie, oh. Okay.
Nagkaroon na ng linaw.
Ay, ayan, ang mga kaTechRam. Ah, napuntahan na po natin ang dalawang pwesto na hinuhulugan na bigas at inuhulugan na techram dishwashing liquid.
Mm.
Kaya, yan. Ah, at saka maganda nun, ang gusto ni Tatay Freddie, masamaan siya at masihay po ang kanya pong mga hinuhulugan na bigas at saka techram liquid dishwashing. Kaya yun, Tatay Freddie, ah, alam mo, kahit naman, alam mo, susupo, yung suporta namin ng Pamilya Manalastas, hundred percent, hundred percent support you, ha?
Mm. Um,
Don't worry about what, what you think to Manalastas. I know you so much. I love you, ha?
mm. Ay, thanks, tatay.
Don't think, don't think, uh, what anything, what don't anything else. You don't think, huh?
Mm. Mm.
Uh, you know how much I love you, Tatay Freddie, huh? Okay.
Eh, tayo, tatay, saka na lang uli yung iba, no? Eh, diretso na tayo umuwi.
Okay.
Eh, kasi kung uh, huhulugan lang ng bigas ay marami dyan.
Yes.
Yung nga lang bigas ang ala tayo. Kaya pinatingnan ko, ano.
Mm. Mm, yeah. Ano, what you, what you want, I no, what you, what you say.
Mm. Mm.
Uh, Teklito together visit your, your, uh, your, ano, your, your business.
Ah, okay naman, tatay.
Uh, uh,
From the business, ano. I'm sure, okay.
mm.
Ah, may ganap.
Ano masasabi mo ngayon, Tatay Freddie?
Eh,
Nasamahan kita ni kasama si Tatay Ram din sa iyong negosyo na dalawang binababaan ng bigas at saka TechRam liquid dishwashing.
oo, tatay, kaya hindi na ako naghanap, dalawa lang muna, no?
Mm.
Pero marami dyan kung talagang uh, magbibigay tayo, marami dyan.
Mm. Mm.
Pero tama na muna yung dalawa na.
Ah, okay. Okay, no, ano.
Eh kung kasi, kung maghahanap lang ng marami, eh marami.
Mm. Mga, mga, mga,
Dahil kasi yan, kukuha't kukuha dahil mga tindahan yan.
mm, maganda yung mag-umpisa tayo sa maliit muna. Hindi mo na natin kasi mapapadali yung biglaan.
Mm.
Uh, pero ano ngayon, ano masasabi mo, Tatay Freddie? Nasamahan kita kasama si Tatay Ram, Take August. What you say?
Oo. Ah, sa akin naman tatay, wala.
Thank you.
Ah, thank you. Wala naman akong masasabi.
Thank you very much.
Ay, yes.
I love you, Teklito.
Ah, ay, salamat tatay. I love you.
Mm. Ano, ano problem, Tatay Freddie? I know you, I love you so much. Oh, you see?
Mm, sige.
Mm.
Mm.
So, you see how much I love you?
Yeah, ha. Ay, how much I love you.
Mm. Sino, nakatatak na din, Tatay Freddie. Mga teka.